So guys, for today's video, ayan, nag-iigib si Inday. Nag-iigib po tayo today kasi nga po, walang tubig. <laughs> Ayan. Everyday guys, ganito yung ginagawa namin. Ganito po yung trabaho namin everyday. Um, doon po kami kumukuha ng tubig. Ayan, doon. Doon po kami kumukuha ng tubig. Hanggang sa pauwi. Ayan. Puno siya guys. Puno po yan. Puno. Kaya nyo ba yan? <laughs> Charot. Diba? Ayan. Halos araw-araw po trabaho ko na po ito. Lalo po sa umaga. Ayan. Kapag po umaga, two A M pa lang. Ayan, nagaganito na po ako. Kaya super exercise na po talaga. Ayan. May drum po dito sa malapit. Ayan. Kaya lang po, wala po siyang tubig. Kasi po, hindi po umaabot dito yung tubig sa amin. So, kailangan po talaga namin umigib. Tapos, ayun, yun pa po. Punta na po sa bahay. Ayan. Diyan po kami kumukuha ng tubig. Minsan po, kapag malakas naman po yung tubig, ayan, dito naman po kami nag-iigib, nag-iipon. Kaya lang, wala rin pong laman kasi wala pong tulo dyan. Tapos, ayan, pagod. Uuwi na.